Idol Jawo. Ito si Idol Jawo. Galing to eh. Idol ko to eh. Idol, nasaan ka ba sa atin, Idol?
Iloilo po.
Iloilo? Bago ka lang dumating, New Zealand? Tagal na.
Magto 2 years na. Uwi na ngayong November.
Ah, 2 years na. Ah, ba't uwi?
Ayaw na mag-extend.
Hindi na rin yun yung ano mo. Hindi na rin yun na visa mo.
Na-renew, pero uwi muna.
Ah, pero babalik ka pa? Ah, hindi na. Ba't naman?
Kaya,
Gusto mo na mag for good sa Pilipinas?
pahinga muna konti.
Ah, pahinga muna. Pero pwede ko na mabalik na. Pwede ko na mabalik.
Pwede, anytime naman.
Ah. From Iloilo.
5 years sana contract ko eh, 2 years lang exit muna.
Ah, ano ka muna doon? Relax ka muna. Ah, ito yung si Idol Joe. Ano bang work mo dito, Idol?
Karpentero.
Ah, karpentero ka pala.
Ah,
Ah, ayos pala yung ano, work mo. Pero dito ka based sa Christchurch. Hindi ka na pumunta sa ibang lugar.
dati ako sa Auckland.
Ah, tapos lumipat ka dito.
Oh, December.
Ah, kailan ka lumipat dito sa ano, sa Christchurch?
Punta kami December.
Ah, so bago lang pala, no? Oo. Ito yung si idol natin, Idol Joe. Idol kita sa mga galawan eh. <laughs> Babalik na sa Pilipinas.
Tsambahan lang.
Ako naman mga idol, ano, medyo matagal na ako dito.
Ah.
Ah, mga 14 years na ako dito.
<laughs>
Pero gusto ko pa rin bumalik doon. Pero hindi muna ngayon. Baka darating ang panahon na ano. Meron pa kasi akong isang ano eh, maliit na ano, hindi pa tapos ng pag-aaral. Baka matapos yun siguro mga 5 years from now. Balik din ako doon sa Pilipinas. Doon din ako magretiro eh. Mas masaya doon eh.
Oh, maganda. Mm.
<laughs> Di ba?
Maganda, maganda naman dito.
Oo.
Eh, may mga kailangan lang gawin siyempre.
Oo, siyempre, siyempre, oo. Kahit saan naman na ano, eh, ibang bansa eh. New Zealand, Australia. Pero hindi ka nakapag-try ng ibang bansa.
Galing ako ng Japan.
Ah, Japan.
Oh.
Oh, Japan tsaka Australia. Ah, Australia. Japan and New Zealand, alin yung maganda para sa'yo?
Mm, parehas lang din siguro.
Parehas lang? Ah, te.
Pag sa trabaho lang magkaiba.
Sa trabaho magkaiba.
Oo.
Pero yung sahod, ano ba, sino ba yung malaki?
Ah,
New Zealand o Japan?
parang parehas lang nakadepende sa trabaho mo kung may OT o wala.
Ah, okay. Marami bang OT sa Japan?
Oo, oo, nakadepende sa company ba.
Marami. Oo. Pero dito sa New Zealand, sa company mo, walang OT o marami din?
Patsambahan kasi supply lang kami.
Ah, okay. Ayos din, no? Kasi wala akong background sa ano eh, sa carpentry. Unang work ko dito is ano eh, farmer ako. Pero ngayon, iba na, iba na ako, nasa ibang ano na ako, ibang industry na.
Ay, iba-iba na.
Pero nice meeting you, idol ah.
Ah.
Tsaka ano, good luck sa game nyo. <laughs> Ano ang pangalan nyo, idol? Pangalan, idol?
Ha?
Ano pangalan mo ulit?
Alvin.
Alvin? Alvin ano?
Alvin dyan, Labis.
Alvin John Labis. Ah, baka may shoutout ka sa Pilipinas, idol.
Ah, shout out lang sa mga taga Iloilo dyan ah.
Iloilo. Tsaka family mo, pamilya mo.
Alvin's. Mga Labis family.
Ah.
Tsaka sa
So may pamilya ka doon sa Pilipinas na naiwan?
ah, wala pa.
Marami.
Magulang ko andyan.
<laughs> Ah, ayos ah.
Dueñas Iloilo.
Yeah, idol ah, good luck ah, good luck, idol ah.
Thank you.
Good luck, idol. Yeah, sa idol natin.